Mag-withdraw tayo ngayon, sabihin na lang natin ng 80,000, yan po yung withdraw natin. And then click nyo lang po yung withdraw now. And then click nyo lang po yung confirm withdraw. Meron po siyang service fee na 5.60. So magne-net po tayo ng 79,994. Click lang natin itong confirm withdraw. And then makikita na po natin yan, guys. So back lang natin. Yan. So hihintay lang natin sa ating GCash. So what's up guys? Another day, another tutorial. So in this video, ituturo ko sa inyo na ngayon kung paano po kayo mag-start na maging TikTok affiliate. And itong video tutorial na to ay step-by-step guide. And ito po ay updated 2025. So tapusin yung panoorin yung video at pag-uusapan natin kung paano kayo mag-start na maging TikTok affiliate. Ituturo ko sa inyo kung paano po from scratch, zero talaga, gagawa tayo ng tutorial dyan para makapag-start po kayo dito as TikTok affiliate. So step by step from scratch. And sa loob ng video na to, ang matututunan nyo una, gawa tayo ng account, paano tayo mag-add ng mga products, pwede tayong humingi ng sample, magwi-withdraw rin tayo dito po sa ating account ngayon sa TikTok affiliate na to. And syempre, yung mga succeeding videos natin ay gagawa pa rin tayo ng mga tutorials regarding po dito po sa TikTok affiliate. So tapusin yung panoorin yung video. So first step na gagawin po natin ay i-install muna natin yung TikTok app. Okay, yung TikTok app, pareho lang po yan. So punta lang po kayo sa Play Store and hanapin nyo po yung TikTok katulad ng naka-install sa akin. Yan po yung makikita nyo mismo at yan po yung official ng TikTok mismo. Now, kapag na-install nyo na, ito yung next na makikita nyo. So pupunta na tayo ngayon dito sa app and i-click-click nyo po yung TikTok. And dito, pwede na po kayo mag-sign up sa TikTok. Ito po yung mga dalawa na pwede po natin gawin. Pwede ho natin ilagay yung ating cellphone and pwede po yung email or pwede po yung Facebook and pwede po yung Google. So ano man yung pipiliin nyo po dyan, makakapag-create po kayo ng account. Now guys, gagamit po tayo ngayon ng Google para mas mabilis. So meron tayong Google dito na kung saan yung mga hindi ko pa nagagamit. So ngayon, gagamit ako ng aking account para makapag-create ako ng account natin as TikTok affiliate. So ngayon, pupunta tayo dito, hanapin ko lang po yung aking, so ito na lang yung gagamitin natin. So click nyo lang po yon and then automatic na po. So ito po yung next na makikita nyo. So when is your birthday? Okay, di ba? Na-click natin yung kanina. Ito na po yung mismong makikita natin. So ilalagay natin yung correct na birthday natin. Kasi pag hindi yan correct, baka hindi ka pwedeng maging affiliate. So ilalagay nyo lang po, halimbawa yung birthday nyo. So ilagay lang natin yan. Then dapat po ay 18 years old and above ka. So ilagay natin, halimbawa ako, September 12, 1980. Halimbawa ito yung sample na mismong birthday natin para 18 above. O pwede po yung 1990. So yung mga dapat 18 above. Kasi pag hindi 18, hindi po nila ina-approve. Then i-click nyo lang po yung continue. So once na-continue nyo po yan, ang bilis guys, ang bilis. Okay, so ilalagay nyo na po kung ano po yung nickname nyo. So halimbawa, itong nickname, pwedeng palitan yan every 7 days. So halimbawa, ako ay sabihin na lang natin na Shop Now. Ayan. So ilalagay natin. So halimbawa, ito yung ilalagay natin, shop now. Yan na po yun. Then click ko lang po yung continue. Ito na po yung mas mo makikita po natin. Ayan. So then ito na, punta tayo dito sa profile. Ito na po yung account natin. Okay? Na-click natin yung profile. Ito na po yung account natin mismo. Di ba ang bilis? Ito na mismo yung ating TikTok account. Now, paano na tayo magiging TikTok affiliate? Pupunta lang tayo dito. Ito po yan, tatlong guhit na yan. I-click lang natin yan and pupunta tayo sa TikTok Studio. Okay, Studio. Okay? Dito, makikita natin meron ng mga balance, meron ng monetization. Alam nyo guys, 0 followers, 0 subscribers, 0 po kayo ng videos, pwede na kayo maging affiliate at pwede na nating i-monetize. So, i-click-click lang natin ito ngayong TikTok Shop for Creator. Yan, click lang natin yan. And dito, pwede na ho tayo mag-apply. Yan guys, so you are eligible to apply. Yan nga yung sinasabi ko, dapat kasi meet our community guidelines and be at least 18 years old. Yan po yung requirements kasi para maging affiliate tayo or TikTok affiliate. Ngayon, ang gagawin natin, pwede niya nang i-check yan, pwede rin hindi. Then, i-click lang natin tong apply. So, a-apply tayo na TikTok din. Click lang natin yan. So, ito po yung requirements pala guys. Oh. Earn commission for every eligible sale you generate by sharing links with your community. So, etong 600 guys, yan yung requirements para meron po kayong showcase. Pero kahit zero pa lang po kayo, pwede na kayong mag-share. Okay? Pwede na kayong mag-share ng mga link dito mismo sa TikTok. Pero, isi-share nyo po doon sa ibang social media. So, saan social media? Pwede sa Facebook, pwede sa YouTube, yung mga product na yun. Mamaya, babalik tayo sa aking account. So, ngayon guys, halimbawa, nakapag-create na kayo ng account. So, dapat guys, una ang dapat nyo gawin muna is ayusin nyo muna yung account nyo para maging affiliate kayo. So, ito na po yung personal account natin. Yan. So, ito po yung account natin, Pinoy Influencer. Meron tayong 21,000 followers, meron tayong 97,000 na likes, at meron na po tayong showcase. So, ito yung showcase na sinasabi ko. Yung showcase, para meron na po kayong product. Ito kasing product na to, ito po yung makikita ng mga followers nyo or subscribers nyo kapag binisit nila yung showcase nyo. Itong showcase na to is pwede nating i-promote. So, balik tayo dito para makita nyo din. Paano ba maglagay ng basket o promote? Yan. So, dito, balik tayo dito sa TikTok Studio or kaya dito, pwede po yan. Pwede rin po itong TikTok Shop Creator Center, pwede rin po yan. Yan. So, makikita natin dito, yan, ito ang aking commission ngayon. So, meron tayong commission dyan. So, dito sa baba, pwede nating i-check yung mismong. So, dito makikita natin sa TikTok Shop Creator Center yung mga kita natin. So, halimbawa, ito yung kita natin ngayon. Marketplace, makikita nyo po dito. And makikita nyo yung Manage Showcase. Dito nyo makikita yung mga showcase nyo. Ayan. And then dito makikita nyo po yung earnings nyo. Ayan. So, ito po yung earnings natin. So, ang gagawin nyo lang po is abutin nyo muna yung 600 para meron kayong showcase. Pero kung wala pa man, ay pwede na rin po kayong mag-share. So, halimbawa, ito yung mga products. Pwede na po kayong mag-share sa social media. So, halimbawa, ito yung pinopromote nyo. I-click nyo lang po yan. Kukunin nyo lang po ito.
Click nyo po ito, yung nasa taas. Then, pwede nyo na pong i-share ito. Share product to earn 45.90 per sale. Kahit zero followers po kayo, pwede na mag-share. Pero pag sumikapan nyo na maabot yung 600 na followers para meron kayong showcase. So, halimbawa, wala pa, i-click nyo lang po itong copy link. Yan. Or pwede pong direkta na mismo sa Facebook. Pwede na po yan. So, i-click nyo lang po itong dito sa taas. Ayan. Ang next ay click nyo lang po yan. And pwede nyo na pong idirekta sa Facebook. Ayan, makikita nyo guys na pag may bumili dyan, meron po kayong komisyon. Okay, ito na nakukuha nyo ng step by step. Now guys, halimbawa, kumita na kayo. Paano ba mag-withdraw dyan, Mark? O, ipapakita ko sa inyo para makita nyo din. So ngayon, mag-withdraw na tayo dito sa ating earnings. So i-click nyo lang po yung earnings. Yan. So meron tayong balance na 83,237. Mabilis po mag-withdraw dito para makita nyo lang din. Click nyo lang po yung withdraw balance. And then click lang natin withdraw balance. Click lang natin yan. And then dito makikita po natin. So ang ginamit ko, GCash. Ang pwedeng GCash, pwede rin po yung bank account. So magwi-withdraw tayo ngayon. Sabihin na lang natin ng 80,000. Yan po i-withdraw natin. And then click nyo lang po yung withdraw now. And then click nyo lang po yung confirm withdraw. Meron po siyang service fee na 5.60. So magne-net po tayo ng 79,994. Click lang natin tong confirm withdraw. And then makikita na po natin yan guys. So back lang natin. Yan. So hihintayin lang natin sa ating GCash. So split seconds lang, na-receive ko na po yung ating cash out na 79,994. Ganon kabilis. Hindi katulad sa ibang mga social media, it took months bago po kayo sumahod. Ito guys, once na meron na, i-withdraw nyo na lang po, pwede yan na po yan. So ipapakita ko sa inyo. Yan guys, so 7999. So mabilis, mabilis po yung withdrawal dito po sa TikTok. So may mga tutorials pa tayong next para mas maintindihan nyo pa at papaano pa kayo mag-upload ng video. So ibang tutorials na po yon. So ituturo ko naman inside this video. Siguro yung following video na natin para malaman nyo kung ano po yung gagawin. So ito lang yung aking may share dito sa tutorial na to. So abang-abangan nyo yung mga next video natin. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo po yung video. I-share nyo to sa mga nagusto ng tutorials about TikTok affiliates. Once again, this is Mark from Pinoy Influencer. Thanks for watching and see you on my next video. Thanks and bye-bye.